Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning! Ay guys, ito pala. Today is Saturday. Actually talaga hindi ako pumasok guys kasi ang dami ng labahan ko na naman. Every Saturday na lang yan guys. Actually ganito talaga lagi ang akin sistema. Kasi, alam nyo guys, actually ano, parang madilim yung atin na ano no, na focus ngayon no? Hindi ba? Parang madilim. Madilim ba siya guys or ano, naka ano lang siya. Medyo kailangan tayo kay slant. Yan. Ayan guys, tingnan ko sa kwan monitor ko. Actually guys, ano, ito ang tatrabahuin natin ngayon, magliligpit, ligpit, ligpit ng ating paligid at magligpit ng buong bahay. Kung pwede ko siya itiklop, itiklop ko yung ating bahay. <laughs> Para at least malinis ba. Ngayon guys, inom muna tayo tubig para prevent sa dehydration. Kaya sa ngayon kasi hindi ba mainit? Ngayon, ang gagawin natin, every 1 hour, mag-inom tayo ng tubig. As in, hindi naman talaga totally na inom ha. Yung siguro mga kalahating baso hanggang mapuno natin ng 8 glasses a day. Di ba? Kasi guys, katatapos ko lang ng coffee at nagkain ako ng, ang ano ko pala, ang sinama ko sa coffee ko yung tasty, tasty bread. Ngayon, iinom ako ng akin na, nakainom na ba ako? Oh my goodness, hindi ko alam kung nakainom na ako ng gamot ko. Hala, natatakot ako, baka magdoble. Parang may ano na ako, may tawag nito, may ano ba tawag nito? May memory gap. Minsan, sabi ko nakainom na ako pero wala naman pala. Kaya minsan nakaskip ako talaga sa gamot ko sa ano, sa high blood. Gawa nga ang nasa isip ko nakainom na ako pero wala. Pero actually, iba kasi yung sa umaga, amlodipine, tapos pagkagabi, irbesartan. Kaya yun guys ang ano ko. Ngayon, iti-check din natin ang blood, ang BP natin kung talagang as in ano siya, maganda na ba ang ano niya, maganda na ba o stable na siya. Actually, ano, titingnan natin kung ano ang BP natin. Ngayon guys, tara na, ay inom muna ako ng gamot.
Ngayon guys, magbi-BP muna ako ng akin. Kunin ko lang muna yung akin na. Sabog-sabog yung akin dito lamisa. Lagi naman eh, sabog-sabog. Kasi alam mo, ang mga kasama ko, sa totoo lang, puro mga boys. Walang kaalam-alam. Ngayon ito guys, ito, ibababa ta kayo muna. Ibababa ta kayo. Ayan. Ngayon, idungok. Magtungok. Parang hindi kasi ano eh. Parang ano siya. Ayan. Ngayon ito, dito may kutsilyo pa. Kasi ginamit ko siya na kumain ako ng apple kanina. Ngayon, ito guys, parang ang dilim ng, ewan ko ba? O talagang sa cellphone ko lang yan nakaano. Ngayon guys, ayan pa pala guys, oh, yung akin karton na nagbili ako ng dryer na kita nyo sa isang vlog ko. Actually, hindi ko siya muna pinapaligpit. Gawang inoobserbaran ko pa siya ng good for 7 days. Ngayon guys, ang mangyayari, titingnan ko, bilang dalawang beses ko na siya gagamitin itong ano na to, itong araw na to. Kasi last week ko rin siya nabili. Ngayon, mag-aano ako. Ayan. Mag-test tayo ng atin na blood pressure. Kung ano na ang ano. Ngayon, ang ginagamit ko guys, ano lang siya, hindi ba battery operated din siya or ano. Dito siya, sa battery ko rin siya i-ano, itawag nito. Ayan, magulo pa yung bahay ko. Actually, pati mukha ko magulo eh. Kasi wala pa naka-ano eh, nakaligo. Hindi pa ako nakaligo guys. Ayan. Inuuna pa yung mga bagay-bagay bago maligo. Ngayon guys, ito, hana tayo, mag-ano tayo guys, mag-check tayo ng atin na blood pressure. Ngayon, titingnan na natin.
Kasi ang ininom ko na gamot, hindi pa naman affected agad yun eh. Pero ang inaano ko lang din para ma-check na, para malalaman din natin ang atin na ano ng BP. Every time, minsan, 2 days before nag-ano ako, chine-check ko yung akin BP. Kasi mahirap na, di ba? Mas maganda kung bumaba na talaga siya, yung talagang as in, ano na, yung stable na talaga siya. Kasi alam mo naman, ngayon, malalaman na natin ito. Ayun, 133 over 58. Ano ba yun? Ang pinakailalim, palsikam ba yun? 83. Ngayon guys, 83. Actually, hindi ba nakikita nyo, green, tapos blue, ay yellow, at saka red. Dito guys, oh, ito siya, ito yung result. Ito, nakita nyo guys? Nakita nyo ba? Ang result ng aking BP. Ngayon, nakikita ko, ito, dito na lang siya. Dati kasi nandito siya talaga. Ay, kasi nakaraan talaga, as in guys, 200, 200, 200, tapos over 110, hindi ba, perti nakataas ng ano ko, ng kwan ko. Ngayon guys, ulitin natin ulit. Reset. Ngayon, ito. Ngayon, mag-ano tayo. Ikaw, Tay, kuan din kita. Ayan guys, malapit na.
137 naman, 137.58. Ano ba yan? Ano ba talaga? Pero oo, ano na yan, ganyan na talaga lagi. Basta nandoon na lang siya sa 130, 133, 135, 137. Hindi na siya, actually hindi na siya tumakyat talaga ng kwan at saka over 50, 55, mga ganun yan siya, guys. Hindi na siya talaga na as in tumaas-taas or sobrang baba. Wala, ganun lang. Kaya guys, ito, magliligpit tayo muna ng atin na paligid ng atin kwan. At saka ito pala ang akin iniinom, oh. Serpentina. Serpentina para sa ano. Ngayon, lalabas ako doon mamaya sa ano. Bibili ako ng serpentina. Doon sa ano kung mayroon ngayon kasi Sabado. Baka nandyan na. Yan lang ang ginagamit ko sa ano ko guys, sa tawag nito, sa ay sa blood sugar ko. Serpentina. Ayun guys, dyan muna kayo kasi mag-ano ako. Saglit lang guys ah. Diyan muna kayo, saglit lang.
Tsaka guys, dyan na lang muna kayo. Thanks for, mamaya na lang pala, dugtungan ko na lang ang akin na vlog. Maya-maya na lang tayo mag-ano, magkita-kita kasi madami ako, busy ako, guys. Ito, di ba, ang dami ng ano. Actually, dapat nga ano eh, nang gagawin natin, guys. Ang dami talaga ng liligpitin sa bahay namin. Uy. Magwalis, mag-mop, kung ano-ano pang dapat gawin. Dali lang, guys, ha. Ay, uy. Liligpit na naman tayo. Liligpit tayo, guys. Liligpit tayo ng atin na mga ano, ng mga dapat iligpit. Kasi actually, ang dami talagang liligpitin. Ano ba ito? Dami na ng mga karton-karton. Hindi pa nagawa kasi yung amin ano eh. May anay na dyan sa may ano, oh. Ewan ko ba saan galing ang ano, anay.
Anayin naman talaga dito, guys, ang ano eh, yung lugar na to. Kaya dapat nga, pati nga hollow blocks, ginaanay. Ano ba yan? Maano siya? Ano ba tawag nito? Nagtutubo sa gilid. Kaya kailangan linisin. Linggo-linggo, kailangan mo maglinis. Kasi kung hindi, baka tataas na sa ang bunsod. Ngayon, dito ko siya ilagay. Gawa nga, ayaw naman yung kwan. Para makahilera ba ng maano. Palit-palitan lang yan sila ng ano. Ah, naku, putang ina. Ah! Naku po. Ano ba yan?